Ang vlog natin today is magluluto tayo ng caldereta. Yan, naglagay na ako ng mantika. Tapos yung mainit na siya, nilagay ko na yung, inuna ko yung onion, tapos sinunod ko yung garlic. Yan, habang hinahalo-halo natin mag, para magiging brown, tsaka natin ilalagay yung pork. Kaya nilagay na natin yung pork.
Wow.
Salaluin hanggat magmantika siya. Yan. Tapos dyan, naglagay ako ng paprika, chili powder, black pepper, at saka white garlic. Yan, nilagay natin. Saka halo-haloin ulit para mas absorb niya yung la-, mga nilagay natin para malasa yung ating nga niluluto. Halo-halo. Then, pagkatapos yan is naglagay tayo, lalagyan natin dyan siya dyan ng dahon ng paminta para mabango. Yan, pagkatapos yan, nilagyan na natin ng water. Tatlong cups yung nilagay ko dyan. Ay, di pala.
Yummy!
Ano, seasoning sauce pala. Tapos, tsaka konting oyster. Then, tapos halo-haloin na natin muna para ma-absorb din nila yung ano. Tapos naglagay ako dyan ng ano, pork. Knorr pork. Yan. Lagyan ko ng Knorr pork. Tapos, lagyan natin ng tatlong, tinakpan ko muna. Then, kumukulo na siya. Tapos, haluin. Tapos, ayan, nilagyan ko na siya tatlong cups na tubig para pakuluan ng pakuluan para lumambot talaga. Kasi gusto ko malambot. Ayan, piniplex ko yung binalatan ko na nasugpo. Gusto ko sanang lulutuin kaso sabi naman ng pamangkin ko dahil dumating na sila, wag na daw, okay na daw yung kaldereta. Ayan, kumukulo na yung aking kaldereta. Pinapak-, pinapalambot ko muna. Yan na siya. Tapos ilalagay na natin yung tomato paste.
Susunod na natin yung tomato paste natin dyan. Ayan na siya. Ayan. Isa lang nilagay ko dyan na tomato paste kasi one kilo lang naman yung pork natin. Yan pa.
Three.
Tapos, haluin konti. At saka, sinabay ko na rin, isasabay ko na rin dyan yung ano, reno. Para malasa ang ating pagmamahal sa ating pagluluto ng ating ulam para sumarap. Ayan, sinalagay ko na na yung reno. Ayan, tapos, pagkatapos na halo-haloin lang yan. Halo-halo hanggat ma-absorb din niya. Hanggat maglapot na yan siya. Ayan.
Mas magluto.
Tapos takpan na natin. And ayan na siya ang kalabasan. Yun, sarap naman yan. So, pinaano, pinapalambot na. Okay.
Um, lang yan.